Welcome to Nestorlakay Channel. Nagluto po tayo ngayon ng sinaing na tulingan. Sekreto ng masarap na sinaing na tulingan, mga tatlo hanggang apat na oras po. Mas maganda po itong lutuin natin ng matagal. Ang kalahati po nito, lulutuin natin ginataan. Isa po ito sa sekreto ng masarap na ginataang tulingan. Kailangan po muna nating lutuin na sinaing. Nakabili po tayo kaninang umaga sa Pandawan, Rosario, Cavite ng tulingan. Ang kilo po ay fifty pesos. Bumili po tayo ng one hundred pesos, dalawang kilo. Mga tatlong piraso po nito gagataan po natin. Meron po itong tuyong kalamyas. Nilagyan po natin ito ng luya, bawang, sibuyas, tubig, asin. Gisa natin ang bawang, sibuyas at luya. Ilagay na po natin ang ikalawang gata. Ilagay na po natin ang sinaing na tulingan at lagyan po natin ng asin. Lagyan natin ng suka. Lagyan natin ng seasoning na pampalasa. Lagyan natin ng dahon ng laurel. Lagyan natin ng siling haba. Ito pong niluluto natin ay ginataang tulingan, spicy ginataang tulingan. Natin ang unang gata. Lagyan natin ng pamintang durog.
Luto na po ang ating spicy ginataang sinaing na tulingan. Sobrang sarap po nito at mapaparami tayo ng kanin. Luto na po ang ating spicy ginataang sinaing na tulingan. Masarap at madaling lutuin. Maraming maraming salamat po sa panonood nyo po ng aming channel, Nestorlakay Channel. At huwag niyong kalimutan mag-like, share, and subscribe po sa aming channel. Maraming maraming salamat po and God bless po sa ating lahat. Kain po tayo!